Isang senador nagpaalala na maaring gamitin ng mga lugar na sinalanta ng bagyo ang kanilang disaster funds. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Pinaalalahanan ni Senate President Tito Sotto the third na maaaring i-avail o gamitin ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang calamity funds kahit wala pang deklarasyon ng state of calamity mula sa presidente. Ito ang iginiit ni Sotto na siya ring may akda ng Republic Act number eighty-one eighty-five o ang Calamity Fund Act na nagbibigay karapatan sa mga L G Us na gamitin ang disaster funds. Paliwanag ni Sotto, maaaring ideklara ng local council ng lugar na sinalanta ng bagyo ang state of calamity kung talagang kinakailangan at sila rin ang makapagdedesisyon para sa kanilang lugar. Kaya wala namang binubuksan na bago ang Pangulo sa pagdedeklara ng nationwide state of calamity para sa paggamit ng calamity funds. Matatandaang inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagdedeklara ng isang taong national state of calamity matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino na layong mapabilis ang release at magamit agad ng mga lugar na sinalanta ng kalamidad ang kanilang calamity funds. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.